Magandang araw mga kababayan. Andito tayo sa garahe ni El Pueblo. Eh, yung ano, yung mga sasakyan na binibenta nila dito, dropping na to. Ayan yung nais bumili. Ito. Titingnan natin yung mga nakalock yung mga pinto. Ayan, ito yung mga ano nila, mga dropping nila binibenta. Sa nais gustong umabil ng ano, ito yun yung mga mga kotse nila, ayan. Tatlo to. Ito, mga bagong dropping. Ready to run na to mga kababayan. Ayan. Ayan, sa nais mag-abil, punta po kayo sa opisina ni El Pueblo Taxi. Dito sa may ano to, sa may Pasay. Ayan, titingnan natin yung makina. Kasi ito yung mekaniko eh. Oh. Pabukas nga nito, idol. Ayan, ito yung ano, yung... Paano ba to? Ba't hindi ko maiangat?
Nabili na to. Ito yung, ito yung hindi.
Hindi. May siyempre pakikita din natin. Ayan mga kababayan yung makina niya. Ayan.
Hindi na.
Ayan, yung nais pala mag-abil ng mga kotse. Ito, pwede kayo mag, ano, mag-comment dito sa ano, sa video natin, eh, no? Ito yung mga makina niya. Ayan, mga malilinis. Ayan. Ito. Ayan. Bali ano to? Marami kayong mapagpipilian. Ayan. Ito, five seven one. Ito may buyer na daw. Yung five T Y seven, eh, T Y C one five seven, may buyer na. Ngayon,
Ito, ito binibenta.
ito hindi. Itong isa hindi.
Binibenta rin.
Oh, ito. U Y A three two six. Ayan, binibenta din to.
Kasi itong isa, may buyer na daw to mga kababayan ko. Yung T Y C one five seven may buyer na pala. Ngayon itong T Y U five seven one, ito wala pang buyer mga kababayan. Ano na lang, unahan na lang kayo yung nais maka-avail. Siya nga pala yung price nito nasa ano, seventy K. Ayan, seventy K isa yung nais mag-avail dito. Siyempre, contact na lang kayo sa ano, sa opisina ni El Pueblo. O kaya dito sa video ko, comment na lang po kayo. Ayan. Alam ko marami pa to, hindi lang itong tatlong naka-display dito. Nandoon sa kabilang garahe. For dropping na to, ililipat na lang ang pangalan sa inyo. Kayo ang first owner. Ayan. Ayan lang mga kababayan, medyo iksiyan lang natin yung video, no? Yung nais bumili ng kotse, yung gustong makamura, ito seventy to seventy-five K. Makakakotse ka na dito. Kaya mga kababayan, maraming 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 salamat sa inyo.